Hi guys! Magtanim tayo guys ng ampalaya at ng kung ano-anong maitatanim dito sa aking munting garden. So nilinis ko ang aking basurahan at tinanimin ko ng mga gulay. So ayan guys, let's watch my video. Thank you for watching guys. Nood kayo hanggang sa matapos. Hi guys! Welcome back to my channel! So ito na guys, meron akong nakita mga tumutubo dito sa tabing dagat na mga pakwan, ampalaya, sili, at yung iba dyan guys, bigyan ng mga kapitbahay namin mga customers. So sabi ko, bigyan ako ng mga tangkay ng ampalay ng mga kamote, kangkong, o kung ano-ano. And then nakikita ako ng ampalaya. So yung kapitbahay ko, nagtanim ng mga buto ng ampalaya. So wala siya mapagtatanim yan, hiningi ko at binigay niya naman sa akin. So, kasi someday, mapagkakakitaan natin to at makaka-harvest tayo ng mga fresh gulay. So, napakataba lang talaga ng lupa ko dito guys. Tingnan mo naman guys. So, talagang nilinis ko to guys. Napakatambak talaga kung makikita nyo lang sa unang vlog ko guys. Tambak talagang basura dyan at napakaapaw. So, winalisan ko, sinunog ko at ayan na guys. So, sinadya ko rin talaga siyang tambakan para someday mataniman ko siya ng mga kung ano-anong mga tanim. So, ayan na guys. So, magsisimula yan guys sa maliit. So, meron ako nitong second part. Part two ng vlog ko na may mga bunga na yung ampalaya ko. So, tingnan nyo guys. So, di ba ang liliit pa lang niya? So, ayan na, di ba? Ang liliit pa lang ng ampalaya ko. So, panoorin nyo guys ang part two ng aking vlog dito. So, ayan guys, tingnan mo naman guys, ang tataba talaga ng lupa kung makikita nyo guys. So, ampalaya, meron dyan sili, meron dyan, um, meron dyan mga kung mga ano-ano guys. Hanggang ngayon, tinan mo, oh, napakaganda talaga guys ng mga aking mga tanim. So, yan, may oregano din ako dyan guys na tinanim, oh. Halo-halo na, talbos ng kamote, kangkong, spinach. So,